Wala na talaga. Wala na talaga. Inimot na lahat. Ang laki ng baha sa sapa. Ayun na. Wala na.
Dag.
Wawash out talaga lahat. Oh. Lumiwanag na. Lumiwanag na ang mga pananim. Wala na. Oh. Andoon na sa bahay nila tito mo yung ano, tubig. Ala, grabe oh, umaakyat na sa ano oh. Andoon na. Mukhang mawawash out pa yung bahay ni Daday. Hala, kalaki ng baha. Ay, yung ano na yan, mawawala yan dyan. Yang ano na yan, saging na yan. Wash out din yan. Ayun pa oh. Grabe.
Gabi ang, ang ulan.
Binubulwak nila yung ano na yan oh, kawayan na yan oh. Tinitira nila yung ilalim. Maya-maya yan, wala na rin yan. Liliwanag yan dyan mamaya. Oh, ayun na. Ang marang. Natangay na ang marang. Ang ano, nanamulaklak. Ang mga, anong tawag kasi dyan, langka. May mga bunga na yung langka. Wala na rin. Kalakas ng tubig sa sapa. Oh, nakakatakot. Nakakatakot ang tubig sa sapa. Wala na oh. Inuunti-unti na yung ano. Oh, wala na. Tinangay na. Oh, goodbye. Maano yung singaw ng tubig kasi galing yan siya sa bundok. Tingnan nyo yung ulan oh. Ganyan yung ulan. Pero yung tubig sa sapa kalakas. Hala! Wala na yung ano oh. Tumba na. Tumba na ang ano. Ano tawag dyan? Mangga. Uubusin talaga yan.
Mamaya ba?
Opo, wala na. Uubusin talaga yan. Walang ititira yan dyan.
Wala ba?
Grabe.
Ma!
So, baka madulas ka dyan, pungit. Ay, nako. May kalalagyan kapag ikaw nadulas dyan. Ayan na naman siya, oh. <laughs> Wala talaga to si Papa mo. Tumatiming talaga to sa ano, panganib. Laging tumatiming sa panganib. Anong ginagawa niya? Ano yan? Umalis ka na dyan! Umalis ka na dyan! Baka maano ka pa dyan! Slide! Paalisin mo na si Papa mo. Baka mag-slide siya doon. Kalakas-lakas ng ano, oh. Na-wash out. Awanin. Awanin. Awanin garod. Oh, wala na. Lumiwanag na. Pag ikaw dyan talaga nadulas. Sure ball. Ay, sure ball. Ayun na. Ayun na. Goodbye na. Nabulwak na ang saging. Goodbye, saging. Uubusin yan, pananim. Hindi yan titigil hanggang di malinis yan dyan. Wala na.
Ala, ang kahoy.